Mga sili ang siling panigang may bunga na din. Mm. Kaliliit nila may bunga na. Mm-hmm. Hindi katulad ng dati naming tanim. Dati namin tanim, malalaki na sila kasi ng tinanim namin. Dahil malalaki na sila ng tanim namin, malalaki din sila agad. Hindi kamukha na ito, ayan. Eh, nangabagyo pa. Kaya ayan ang nangyari. Maliliit sila. Ay, kahaba ni Reo. Dati yan, puro ganyan ang aming tanim. Mahaba. Naman ang aming siling Taiwan. Ah, ang dami na nilang bunga, oh. Hitik na hitik sila sa bunga. Kahit na mga nano lang sila. Ah. Hmm. Kahit mga nanong tira lang ng... Ayan po yan. Ang aming siling panigang. Puro na sila. Makita niyo po sa personal, puro na sila bulaklak na puting ganyan. Hmm, dami na nila, oh. Wow. Ah, kahit palpak pa yung aming pagtanim eh. Nakakatuwa na rin. Ayan din ang aking papaya. Lagyan natin. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko yun. Diba? Kakatuwa sila, kaliliit sila. Pero may bunga na silang utod ng dami. Ayan na po ang aking mga sili. Bagya lang lumalaki. Dahil tira ng ulan. Tirang bagyo. O, diba? Ang dami. Paano pa kung di nabagyo yan? Ayan po ang sili namin. Panigang ay. Taiwan pala. Naman ang aking ang palayo. Hmm. Mahaba na rin.